Guys, meron akong parcel na dumating kanina. So, kumain nga muna ako ng tanghalian bago ko nga ito i-open. Kasi nagutom talaga ako pagkatapos ko pumunta ng Puregold. So, i-open na natin to. So, yun yung una kong parcel na binili. Ay, binili online. Sabon siya kasi naubusan na ako ng sabon. Tanan! Siguro marami sa inyo gumagamit din ito. Niacinamide soap. So, dati nakapag-try ako nitong niacinamide soap, yung kulay yellow, kaya lang hindi ko na siya makita sa, parang out of stock na siya kasi wala na akong makita sa Shopee. So, ito na nga yung kapag sinearch mo yung niacinamide soap, ito na yung unang lumalabas, kaya ito na yung kinuha ko. So, apat na piraso siya, worth 99 pesos. So, not bad. At may free pa nga siya na, yan o, may free siya. Oh. Then, ito naman yung isa ko pang binili sa online. Cash drawer to eh. Tingin ko, ina-assemble to kasi ang liit, ang nipis niya. Kasi magkakaroon na nga ako ng kasama dito sa counter, kaya kailangan ko na magkaroon ng cash drawer. Diba, hindi katulad nung ako lang mag-isa dito. So, i-open natin ito, guys. Ito siya. Wala, hindi naman nasunod yung gusto ko. Ang binili ko, wood. Bakit? Ay, tama. <laughs> Nakala ko black siya eh. So, di ba makareact? Overreact. Makareact talaga. Maingay sa labas. Yung aircon dito, guys, hindi pa siya, ano, hindi pa namin siya ino-open kasi yung sliding dito sa parang pinaka-front door namin, hindi pa siya napapalitan. Gate, ano pa siya, gate pa siya, kaya yun. So, mukhang, ayan o, pag-iisipin na naman ako ng bonggang-bongga kasi nga, ayan. Ano siya, tawag nito, i-assemble pa. So, yung bili ko nga dito, ano siya, kulang-kulang 500 pesos. So, ito yung mukhang sasakit ang ulo ko dito kasi yan siya, oh. Ang dami niya, may mga itutornilyo pa siya. Diba? Pero wala, ito na to. Kaya, wala ako magagawa. So, may instruction naman siya. Magaling naman ako dito sa mga ganitong mga instruction.
Unti-unti ko na siya nabubuo. Ito na nga ako sa susi. Ayan, susi niya. Ito yung padlock niya. Parang ang hirap niya ikabit. But I will try kung paano siya ikabit. Dito to. So yan guys, nabuo ko na siya. Finally, and madali lang naman siyang buuin. Ito, inulit ko pa to kasi kapag ka mahigpit yung tornilyo, hindi siya nagla-lock. Kaya, ayan, inulit. So, ayan. Lalagay ko siya dito kasi sayang. Pati na rin nga yung screw. Ito yung screw. Para just in case na may problema, nandiyan na yan.